Si Administrator Arnel Ignacio ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon po, Administrator Ignacio. May dalawa pa po tayong kababayan na namatay sa baha. Kailan po sila inaasahang maiuwi sa bansa, sir?
Ma'am, nakauwi na po. Hello?
Yes po.
Nakauwi na po.
Sir, ano-ano pong mga tulong ang naibigay natin sa pamilya ng mga biktima?
Kapareho nung binanggit ko kanina, unang araw pa lang ng trahedya sa UAE, ang OWWA, eh, kausap na kagad natin ang kani-kanilang mga pamilya, inalalayan na natin at pinangakuan namin na kaagad-agad sa abot ng makakaya natin ay iuwi natin ang kanilang mga mahal sa buhay. So yan na po ang ginawa natin at isa-isa na po silang naihatid sa kani-kanilang respective provinces.
Bilis po ang aksyon ng OWWA. Kumusta naman po ang mga manggagawa natin sa naging sentro ng baha? Nakabalik na po ba sila sa kanilang mga trabaho?
Medyo matagal na pong naayos kasi mabilis naman ho ang kilos ng UAE pagdating sa mga ganyang problema. So nakita naman natin na they're back to wala na tayong mga nakukuha pang mga reports na meron pang nangangailangan ng tulong.
Alright, maraming salamat po, Administrator Arnel Ignacio.